Hello guys, nandito ako sa airport. Naghatid ako ng aking anak. Yan, so naka-check-in na siya. Doon na siya sa loob. So ako'y pababa na, pauwi na. Andun na siya sa loob. So yan. 8 o'clock pa naman ang flight niya. So 6 o'clock pa naman. So dito muna tayo sa baba. Baba na lang muna tayo. Antay tayo habang hindi pa siya tumatawag. Kung okay na siya doon sa loob. Or ano, dito na lang tayo mag-antay sa baba. Yan. Ay, ang aga pa. Ayan. Dito muna tayo.
Spaghetti pababa.
So, ito ang arrival. Ayan, ang arrival. Arrival area pala ito. Ayan. Ikot-ikot na lang muna tayo. Baka mamaya tumawag. Tumawag siya. Kung ano, baka may problema sa loob. Ayan, daming tao na dito kahit alas 6 pa lang.
Papanotarized. Panotarized natin kay daddy mo sa ano. Nag-report siya.
Yung mga na-arrive, nag-a-arrive yan. So, ay, saan ba tayo? Mali. Departure. So, ikot-ikot lang muna tayo.
3 minutes, naka 3, ano na pala tayo. So, dito lang muna, hanggang dito lang muna guys at baka may tumawag. So, gate 4. So, dito lang muna guys. Salamat sa panonood.